Una nang sinabi ni Pangulong Bongbong Marcos Jr. na huwag munang singilin ng pass-through fees sa mga delivery truck na babiyahe sa mga national road. Hirit naman ng ilang grupo, baka kung pwede ay huwag na rin silang pagbayarin sa mga kalsada na pinupondohan ng mga LGU. Nasa frontline ng balitang yan si JC Cosico.
Iba't ibang sticker mula sa mga lokal na pamahalaan ang nakadikit sa windshield ng truck na ito sa Maynila. Para makakuha niyan, kailangan nila magbayad ng pass-through fee para makadaan sa kanilang mga lugar. Kung walang sticker, mahuhuli ang mga truck driver.
Pag lumabas kami sa linya, truck lane, huhulihin kami kasi wala kaming permit. Oo, hinuhuli. Hinaharang kami. Ayun. Tapos pag na ano kami, wala kaming pakita, hahanapan kami ng rehistro. Pag hindi nakarehistro, hahatakin ka, idadalhin sa impounding nila.
Iba-iba ang presyo ng pass-through fees depende sa LGU. Pero dito sa Maynila, sabi ng Alliance of Concerned Truck Owners and Organizations o ACTO, nagbabayad ang bawat truck na hanggang 2,500 pesos kada buwan. May ilan din naman ng LGU na nanghihingi ng pintura bago padaanin ang mga truck.
16 liters of paint per entry po ito ha, per truck, no? To contribute to their particular project, no? Hindi talaga po namin naiintindihan bakit ganun ang treatment sa truckers. Almost 30,000 as an additional cost to logistics. Para po kaming forced to good, no? To buy the travel permit.
Pero ang hinaing na yan ng mga driver, mawawala na. Pinasuspindi na ni Pangulong Bongbong Marcos ang pass-through fees matapos pirmahan ang Executive Order No. 41. Sa ilalim nito, hindi mo na kukunan ng pass-through fees sa mga sasakyan na naghahatid ng goods at merchandise na dumaraan sa kalsada pinondohan ng national government. Ginawa ito para mas mabilis na makarating ang naturang mga produkto sa mas mababang production cost. Kasunod nito, umaasa naman na ACTO na sana'y hindi lang sa mga national road ipatupad ang kautusan.
And yes, it's about time that
Sa mga daan ng pinopondohan ng mga lokal na pamahalaan, urged o hinihikayat lamang ang pagsuspende sa paniningil ng pass-through fees.
dapat ang pagtingin naman talaga ay hindi parochial, ano? Ang distribution of our goods would concern the national economy, will concern the entire country.
Ang lungsod ng Maynila tumalima na sa naturang utos. Tingin naman ng Department of Trade and Industry, mapapababa ng utos na ito ang presyo ng mga bilihin. Nasa 30% daw kasi ng presyo ng mga produkto pambawi sa logistical cost.
Ang isa po sa kanilang sinasite na reason ay ito pong issue ng logistics dahil napakataas po ng cost ng doing business para sa kanila. Nahihirapan na nga daw po sila dahil dito. But because of this EO 41, we see this as a very positive sign.
Samantala, umaasa naman ang ACTO na mapapanagot ang mga LGU na maniningil pa rin ng pass-through fee. Sa ilalim ng EO 41, posibleng maharap sa reklamo administratibo ang mga lalabag.
Hinihingi namin ay may paggalang at estriktong compliance. And in case of non-compliance, yes, I hope the LGUs will be taught their lesson.
Inaasahang ilalabas sa implementing rules and regulations ukol dito sa loob ng 30 araw. Nagbabalita mula sa Frontline, JC Cosico, News 5.
Mga kapatid, Luchi Cruz Valdez po, maging maalam at may pakialam sa mga napapanahong balita sa bansa. Tumutok at mag-subscribe sa News 5 social media pages.